Sa game na to may tatlong bagay tayong pag-uusapan at alam ko lahat kayo makaka-relate dito, lalong-lalo na kapag solo player lang kayo. Disclaimer lamang po, ang video ito ay hindi para siraan si Moonton, bagkus ito yung katotohanan sa actual na laro sa Mobile Legends. Sa tatlong bagay na pag-uusapan natin, unahin na natin ang matchmaking. Maayos na ba talaga ang matchmaking? Kasi napakarami ng naging update at nilagyan pa ng role kung saan pwede kang mamili ng role mo bago ka mag-pick ng hero. Kaso nga lang ang problema kapag ang kakampi mo naman ay ganito, tignan nyo. Solo rank game to at tignan nyo yung draft namin, S1 at S2. Yung S1 tignan nyo, puro mage lang yung ginagamit niya. At yung S2 ganon rin, puro gold lang yung ginamit niya. Hindi sila nag-a-adjust, mga ganyan lang yung mga hero na ginagamit nila at sila yung mga naging kakampi ko. S3 puro marksman, S3, tignan nyo yung S3, puro marksman lang din, puro Irithel lang din. At ganon rin yung S4, puro gold laner lang. Hindi sila nag-a-adjust, yan yung kinampi sa akin. Paano naman nasabi ni Moonton na maayos na ang matchmaking kung ganito yung mga kakampi? Anong silbi ng pagpili natin ng role kung yung mga kakampi mismo, ganyan yung mga ginagawa at yung mga hero na ginagamit? Ito yung game na walang hustisya eh. Tignan nyo naman, S1 Luo Yi, S2 Gord, S3 Irithel, S4 Mia. Yung mga players na to, mga hindi nag-a-adjust. Puro mage lang yung S1, S2, puro gold laner naman S3 at S4. So para saan? Yung pipili ka ng role bago mag-umpisa yung laban, bago mag-pick ng hero, pipili ka ng role kung yung mga mismong players nakaiisang role lang. Dapat yung ikakampi sa'yo ni Moonton, yung mga kahit papaano nagpa-fighter, nagso-support, nagtatank, para kahit papaano balance naman yung matchmaking, di ba? Pangalawang bagay na dapat nating pag-usapan, yung mga players na hindi nag-a-adjust. Tignan nyo tong mga kakampi ko. XP lane Mia, roamer yung Luo Yi roamer medyo okay lang naman sana, pero sana may makuna talaga tayo na sideline, di ba? Kaso nga lang Mia yung nasa XP lane natin. Napakahirap manalo kung yung paborito nating hero yung gusto nating gamitin palagi. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi umaangat yung rank nyo dahil hindi kayo marunong mag-adjust. Oo, totoo yan. Dapat mag-adjust rin kayo kasi hindi lahat ng pagkakataon yung hero nyo ay effective. Gusto nyong umangat yung rank nyo pero hindi kayo marunong mag-adjust. Iisang hero, iisang role lang yung ginagawa nyo. Hindi maganda yan kasi hindi lahat ng pagkakataon magagamit mo yung hero na gusto mo at hindi lahat ng pagkakataon yung role na gusto mo yung lalaruin mo, lalong-lalo na kung solo gamer ka lang. Dapat matuto tayong mag-adjust. Problema natin yan eh kasi minsan ayaw natin lumago, di ba? Kung gusto mo umangat yung rank mo, dapat mag-improve ka rin. Matuto ka mag-adjust, pag-aralan mo rin yung iba't ibang hero. Huwag puro iisang hero lang.
Kasi pag naban yan, wala ka ng hero na gagamitin. Pangatlong bagay na dapat nating pag-usapan ngayon. Kung halimbawa ikaw yung nasa sitwasyon ko, kakampi mo Miya, Irithel, Luo Yi at Gord. Sinong hero ang gagamitin mo upang mabuhat mo itong apat na random na kakampi mo? Para sa akin si Barats ha. Kasi si Barats, sobrang kabisadong kabisado ko siya dahil malaki at matigas ang aking Barats. Kahit saan mo ko ilagay, kapag gamit ko si Barats, mataas yung posibilidad na kaya kong buhatin yung laro kahit ganyan pa yung mga kakampi. Dahil sobrang kabisado ko si Barats at naniniwala ako sa sarili ko na kaya kong buhatin ang isang laro. Ikaw, sino yung hero na gagamitin mo sa ganitong sitwasyon? Pakilagay sa comment section at babasahin ko. I-share nyo na rin itong video para yung mensahe ng video natin ay marami pang marating at maabot. Maraming maraming salamat at syempre ako yung MVP dito, di ba? Very good. Binuhat natin yung apat, di ba? Very good. At syempre, dapat i-report at i-block natin sila para ito na ang una at huling beses na makakampi natin yung mga hindi marunong mag-adjust, di ba? Very good.